Yes! Mayor Baste Duterte galit na galit kay P B B M. Bakit nga ba galit na galit itong si Mayor Baste Duterte dito kay President Bongbong Marcos? Matatandaan natin nung nakaraan na itong si Mayor Baste ay nanawagan na mag-resign na lang itong si P B B M. Nakaraan namang prayer rally na ginanap dyan sa Cebu ay tinawag naman itong si Mayor Baste na scammer itong si President Bongbong Marcos. Panoorin natin yung kanyang pahayag.
Unsay pinakadakong pinakakataw-anan aning tanan? Ibakak nimo ng tag twenty nga bugas. Pinakakataw-anan. Ibakak nimo ng tag twenty nga bugas. Hmm. Diha ka sayop. Diha ka sayop. Scam tawag ana.
Wala.
Yan. Scammer daw itong si President Bongbong. Ito ay dahil daw doon sa pinangako niyang magiging twenty pesos ang kilo ng bigas. Kung hindi naman kayang magiging twenty pesos ang isang kilo ng bigas, huwag na nating ipilit. Sino ba ang maapektuhan nito kundi ang ating mga magsasaka? Mahirap yatang magtanim. Kung magiging twenty pesos ang kilo ng bigas, magkano na lang ang mapupunta sa ating mga magsasaka? Kakapiranggot na lang. Alam naman natin kung bakit nagagalit itong si Mayor Baste at ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dito kay P B B M. Ito ay dahil sa issue ng Chacha o ang Charter Change na ayaw nilang baguhin ang konstitusyon. Matatandaan natin nung isang araw ay sinabi rin ni dating President Rodrigo Duterte na payag na nitong amyendahan ng Chacha o yung sa economic provision lang at wag sa political provision. Dito naman sa twenty pesos per kilo ng bigas, huwag na nating ipilit kung hindi kaya. Nagiging issue na lang ito para batikusin ang ating Pangulo. Ganon din naman ang dating Pangulong Duterte, nung pinangako niya ang six months na aalisin niya ang droga, hanggang sa matapos niya ang six years na kanyang termino, wala rin namang nangyari. So ganun din naman siguro itong kay P B B M. May nabasa lang ako sa komento dito sa prayer rally na ginawa nung nakaraan dito sa Cebu City, na ang sabi niya ay kung magpe-prayer rally kayo, sana ay magdasal na lang kayo at huwag puro pambabatikos ang gagawin niyo. Nakakatawa lang ang komento nito ng isa nating kababayan. Muli, ako si Mister Seryoso na nagsasabing, weather-weather lang yan. Kapag nakalubog ka ngayon, bukas ay aahon ka rin. Thank you for watching and God bless.